Samantala, may ipatutupad na pagbabago ang Philippine National Police o PNP sa pagsasagawa ng checkpoint sa iba't ibang lugar sa bansa. Bukod sa mas mahigpit na procedure ay kakatulungin na rin nila sa operasyon ang Armed Forces of the Philippines. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Magpapatupad ng ilang pagbabago ang Philippine National Police sa isinasagawang nationwide checkpoint kaugnay ng pagdedeklara ng State of National Emergency on account of lawless violence. Ayon kay PNP Directorate for Operations, Police Chief Superintendent Camilo Cascolan, kabilang dito ang pagdaragdag ng mga sundalo na magiging katuwang nila sa pagsisiyasat. 24 oras sa isang linggo na rin ang gagawing pagbabantay at pagpapatrolya ng AFP at PNP sa iba't ibang lugar sa bansa.
AFP and PNP should be visible on the streets, in the checkpoints, so that people will see that they really are being secured and we care about their safety.
At kung dati ay hindi maaaring pabuksan ng mga pulis na nagsasagawa ng checkpoint ang trunk o likurang bahagi ng sasakyan, ngayon ay pwede na nila itong gawin basta't may pahintulot ng driver.
Hindi ho namin pwede kayong pilitin na buksan yan. Pero pinakamaigi ho talaga buksan nyo kasi kung hindi nyo ho bubuksan, yung amin namang suspecha na baka meron ho kayong tinatago naman po dyan sa kompartmento.
Panawagan ng PNP sa mga motorista, makipagtulungan na lamang at huwag matakot dahil ginagawa lamang nila ito upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Muli namang ipinaalala ng PNP ang ilan pang panuntunan sa pagsasagawa ng checkpoint. Una, kailangan itong gawin sa isang maliwanag na lugar kung saan may signage at mobile ng pulis. Dapat may uniforme at proper identification ang magsasagawa ng pagsisiyasat. Mainam na manatili sa loob ng inyong sasakyan. I-lock ang mga pinto dahil hindi naman kailangan ang physical o body search. Kung may paglabag naman ang mga pulis sa isinasagawang checkpoint, maaari itong isumbong sa 0917-847-5757 ay i-text sa text bato at isend sa 2286 upang agad nilang maaksyonan. Lea Ylagan, UNTV News and Rescue, Camp Crame.